Yun. Wah, wah. Nagpaputok pa. Ah! Kinakailangan natin yung makuha namin. Lahat. Yun ang baril. Yun ang baril niya. Nandun sa baba. Ito na, wala na yun. Yun, yung baril, kunin natin yung baril. Kinakailangan natin. Huy! Oh! Yung putok! Ah! Ah! Oh!
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik, no? So ngayong araw na to, no? Ano natin, may lakad tayo, no? Nandito tayo sa ano, sa bundok. Ipupuntahan natin yung nakatakas, no? Ayaw natin na may matira doon sa ano, baka makagambala pa yun ng iba, no? Kasi sa tingin ko parang pinag-interesa na talaga ako doon, no? Hindi ko lang alam kung nasali na ako sa target talaga nila. So habang ano pa, habang hindi pa to lumalala, no, yung ano nila, tayo yung tutugis, no. Hindi na natin antayin pa na matambangan tayo ulit. So ngayon, alone challenge po tayo, no, kasi yan si Kyle, kanina pa ako kontak ng kontak, wala, no. Baka may nilakad din. Hinanap ko din sa kanila, wala din doon. So sa mga ganitong ano, lakad, so hindi na ano, hindi na tayo magantay, no. Ano natin, kasi kung napapansin natin, no, pinag-isipan ko po talaga, napapansin po natin, no, na sa simula talaga, plano talaga, no, ako talaga yung pinuntarya nila hanggang sa natambangan tayo. So may nakatakas isa. So malaking posibilidad na naka-info na po yan, no, na naging nabulyaso po ang kanilang lakad, tapos tayo po ang dahilan. So yun, at saka yung mga ibang ano kasama natin na busy din, no, si Dukyo, alam naman po natin, no, sa araw hindi talaga yan makakasama, maliban lang sa linggo kasi may trabaho po yan, no. Sa Lunes hanggang sa Friday may trabaho po yan, no. So makasama natin linggo or sa gabi, no, sa gabi. So araw tayo, alone lang po tayo, no. Si ano din, si Livin. Sinasabi ko to para maintindihan niyo po talaga, no, yung ano, at mga taga-suporta ko, para maintindihan niyo po, no. Si Livin din bumababa din, no, kasi nag-upload ng video. So Pag decision ko na ano, wala akong mahagilap. So yun nga, nakapag-decision ko ako na lalakad na lang po, no. Si Mang Kiting din, busy din, no, si Mang Kiting. At saka alam naman po natin na dun sa kabila din si Mang Kiting, ano, sa ngayon, no, sumama sa kanila. So ano tayo ngayon, bali nagka-conflict po yung mga schedule. So huwag kayong magtataka kung nagsulo tayo. Pero hindi naman ito ano, hindi naman ito panandalian lang po ito, hindi naman po ito forever na gano'n, no. So yun lang po sana, bali nag-advance lang po ako, baka marami kayong tanong, yun nagsusulo na naman. Ang ano natin dito, ano talaga, may time na ganito pero may time din na makasama natin, no? Ano yun? Parang putok yun ah. Makasama natin ang buong team, no? So yun, support na lang po tayo. Ano ba yung support, no? So support na lang po, no? So maraming salamat po talaga, no? So ngayon, tulad ng pinangako ko, yung naipin ko po sa comment section, no? Yung upload natin, no? Last upload natin. So na nakapin po ako doon na ang mag-comment doon sa upload natin ay i-share out natin. Doon tayo kumukuha ng pang shout out. So pasensya na po, isang video lang po talaga, no, hindi na isulat ni Mrs. yung sana yung ano, yung natambangan talaga tayo, dapat doon tayo kumuha doon sa ikalawa, no. So ito lang muna yung ano, ma-shoutout natin, no. So yun. Unang-una shoutout po kay ano, kay sa ano, Ma'am Liz Queen, no. Yun, Mahalim Vlog, si Bibi Fulido, Rujin Bisinisa Hads Binig, no. Yun. At saka si Ma'am Zaira Isa Bibs Magtulis, no. Ate, shoutout ate. Isa Maria Laino, Ma'am Nancy, no. So yun, Judy Villa Carlos, Dol, shoutout Dol. Ma'am Haina Ninon, no. Ate Ruby Kayang, Dina Pro Candido Villegas, at saka si ano, ito, mga admin, sa mga admin ko, no. Si Arlene Bagapuro, no, at saka si Sir Junior Santos din for Granada. Ma'am Hilin Sipat, Ma'am Eileen, ano ba yan? Ma'am Hilin Sipat, no, at saka si James Emiliano, yan. So, yun no, yun ba yung mga admin ko, no. So, ayun, si Ma'am Hads Emiliano, tapos ito yun, no. Din for Granada, tol, din for Granada. At saka yun, sa lahat ng members ng GC ko, no. So, yun, shoutout po sa yung lahat, no. Kay Insan Chloe Marie, yun. Maraming thank you po, no. Sa ano, sa magang pamasko. Kay Mundihar, no, sa kapatid mo dyan. Ingat kayo dalawa dyan, no. Si Ma'am, ano, Rizan Ban, Rizan, ano ba yun? Yung kasama po na, no, si Ma'am Rizan Bell ba yata yun, no? At saka si Mary Glenn Dumalag, no? So yun. Ma'am, ano, Ma'am Rima ng London, no? Yun, shoutout po sa iyo, ma'am. Kay ano, kay Galib, no? At saka kay ano, kay Sir Jamil, no? Shoutout po sa inyo diyan. Ingat po kayo palagi dyan, no? At yun, stay safe po, no, kayo dyan. At saka no, yun, may putok talaga, oh. Saan kaya yun?
Ano din, no? Si Ma'am Juanti, no? Shoutout din sa iyo. Jenilos Gunoy, shoutout din. So ngayon ito na, ito yung ano, si Mama Tudora Bandrin sila, no. So yun, si Ma'am Ning Joaquin Nafarite. So yun. Monica Rimusura, shoutout din, no. So ito yung nagko-comment ha. Shoutout natin, no. Tanaka Lisa, shoutout po. Maria Bulincia, shoutout. Imelda Makadagat, shoutout. Rachel Dugay, shoutout. Carmi Bitamor, Bibian Baula, Ming Tanaka, ano tong user na sinulat po ni Mrs. User nakalagay, no? Pasensya na po talaga, no. Yun si ano, si Sir Gina Santos, tapos na po to. Ang nag-comment dito na ano, nabali nagdubli na hindi ko na lang po babasahin na. Clobiliatan, no? Sonny Boytayson, Vicente Clemencia, Nika Cabrera, Ginalyn Agua, Magdalena Timusan, Magdilan pala, Timusan, no? Priscilla, Priscilleta Abasta, si Ma'am It's Me at saka si Ma'am Claire, no? Yan si Wawawi, Wiwiwi, no? Janice, ayun. Anabilia Sarino, si Alicia Manja, Marlina Aslor, si Ma'am Terry Rujo, Ani Zuno, Ami Suno siguro, no, Amy Suno, tapos si Jackie Ong, Janet Bitong, Aliado, Sinaida, no? Mimi Golaga at saka si Riza Marta Sagon, Virgil Labrador, 143 Yol Sky, si Glenora Acosta, yun si Ma'am Glenora Acosta, maraming thank you po sa super thanks po, no, na pinapasa mo po sa akin, no. Si Ma'am ano ba yun? Oh, parang si Ma'am Glenora Acosta yun. So yun, maraming thank you po. At saka si itong user siguro, no, naalala ko si Ma'am Tiri Salangsang ng Japan. So yun, so yun lang muna yung ano, shoutout natin, no. At ngayong hapon na to, araw na to, samahan niyo po, no, akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga kanto, no? <coughs> Sana po ay pagpasensya niyo po yung ano, yung shoutout natin, medyo mahaba, no, kasi hindi lang po yung shoutout po talaga. Kasi ano naman yun, no? Kinakailangan natin na ipaalam, no, o mag-explain muna tayo sa ano, no, para hindi na mangyayari ulit yung nangyayari dati, no, para maano nyo, malaman nyo, no, na yan, nagkaano lang, nagka-conflict-conflict lang, no. Pero ang totoo talaga yan ay ano lang, kaya hindi kami nagkasama sa ngayon. Sa ngayon lang ito. Sana po ay maintindihan niyo po, no. Kasi yan, may iba't ibang lakad, no.
Kaya need natin na ipa-explain yan para kung magtatanong dyan ay maano natin, no? Tapos importante din to. Kasi napapansin ko parang ako talaga yung sinasadya nito. Kaya ang hangak na. Pabundok kasi ito. Kasi yung ano, yung huli bang ano, kung napapansin nyo po, no, dalawa yung kumukuha na sa motor. Tapos yung ang isa tumakbo, no, nung nagkabulyaso na iniwan yung motor. So naka ano na yan, naka-impound na yan, no. Ang kabilang bundok yung tinakbuhan niya. Ito yung ano natin, no, kasi wala tayong makuha na lead. Kasi yan, tinuluyan natin. Grabe kakapoy dre. Isa lang po ito sa mga ano, mga shortcut na daan, no? Papunta tayo sa pinakatagaytay talaga. Ayan. Ingat-ingat lang po talaga tayo. Kasi alon po tayo, no. Nagdadala tayo ng ano, baon at saka tubig, no? May tubig tayo dala. Pero nauhaw mo na. Sana no, ligtas tayo ngayon, no? Sana ano, kasi yun alam naman po natin, no, kung gaano kadelikado itong mga klaseng tao na to. So, huwag na natin itong ano. Ito na tayo. Sa bandang ano. Ito natin yung ano, yung bundok to, medyo malayo pa tayo, okay. So, ang dala natin is kutsilyo lang po talaga, no. Kasi yun na nga nasabi ko, ayaw natin na parang may ano doon. Uy. So, tingnan natin yung paligid. May nagkinagulgul talaga. Saan kayo yung ano dito? Tagaytay dito. Wala naman dun, no? Ha? Grabe dito. Sobrang tuktok dito, ah. Bahala na. Patuloy tayo.
Kasi ang ano target natin dito, sa ano tayo dadaan, yung bang sa pinaka bundok talaga. Pinaka ano tayo, pinaka bundok tayo dadaan kasi para makuha natin yung sa itaas lang. Yan, may tao. Dito yung kanina tao. Napakaliblib dito, tingnan natin dito. Yan, liblib na talaga dito. Ah, bigla nawala dito eh. Bigla na lang nawala yung ano, yung tao. Saan na kaya yan? Pero imposible naman na mangangaso lang yan. Kasi nung nakita tayo, yun, bigla na lang pong nawala. Yun, dito banda. Yun, pababa siguro yun. Kasi dito na siya nakarating. Samantalang tayo ay doon tayo sa bandang baba. Nabigla din tayo. Pagkatapos, bigla na lang bang dumaday. Hanggat sa yun, nawala bigla. Baka dito yung dumaan. Pero imposible naman kapag dito kasi mga uwa yan, oh. Ang ano na yung, ang lalaki ng tinik niya, no? Ah. Yan. Tura, tura, tura. Yan, tura. Doon sa ibabaw. Saan pala sa ibabaw, ah? Ano ba to? Ah. Hala. Eh. Yun, oh. Ginagamit ko pa ito pang ano ng karlang ngayon ka.
So yan mga kanter. At least, yun, at least nakita natin. Nandun lang pala sa ibabaw. Nandun lang pala. So ang gawin natin dito. Saan tayo dadaan dito? Arriba tayo. Hindi pwede na. Doon tayo sa kanya. Nandun lang pala siya. Nagkamang-kamang doon. Oh. Parang inaantay tayo. So kanina, biglang nag-iba siya ng direksyon. Oh. Ang gawin natin. Yan, yan. Tara, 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 tara. Yan, oh, tara. Yan, oh. Napapansin niyo, tara. Ang gawin natin, lilibutin natin, oh. Lilibutin natin, hindi natin ano. Hindi tayo dadaan doon. Kasi kapag doon tayo dadaan, eh, tayo yung inaabangan. So, bahala siya kung ano. Dito na tayo dadaan. Tapos tingnan natin dito pag makarating tayo sa ano. Makarating tayo sa target. Ay, kang biskot bangag. Shit, may bangag pa. Uy, ano ba ito? Ano, nawala, oh. Tara, tara. Yan, oh. Tingnan natin, oh, kung saan siya nakatingin. Yan, oh, nandun siya. Yan. Ngayon ka. Oops, yan, oh. Yung baril na hawak niyo. Yan. Yan ka. Tutasin kita ngayon. Ito na ang pagkakataon. Titirahin natin to. Tara, tira. Yun, oh, wala na. Hinahanap tayo dun sa ano.
Hinanap tayo dun sa bandang baba. Uy, ay. Muntik ka na. So yan o. Sa gilid eh. So yun, nakikita natin oh. So ito na. Hinanap talaga tayo. Yan. Pero di alam nandito tayo. Hanap lang talaga tayo ng tiyempo para hindi tayo mabulyaso. Mahirap na. Yan o. Nakasuong pala ito. No. So yun ang mga kantero. Yun o. Hinahanap pa talaga tayo. Yan. Pero ito pa lang tayo. Tingnan natin muna. Ha? Huwag lang tayong mainip yan pumabalik eh. Balik siya. Grabe yung baril niyo. Lala. Hanap lang tayo ng tiyempo. Yan. La. So yun mga kantero. Nakita niyo naman ang target, no? Yan o. Tura. Yan. Yan. Sige. Yan. Wah, wah. Ah! Ah! Yun, nagpaputok pa. Ah! La. Wow. Pinaputukan pa tayo. Yan. Yun, natamaan natin. Natamaan natin sa kutsilyo. Ah, kapangin lang natin, kapangin. Pinaputukan pa tayo. Tingnan natin kung buhay pa ba ito. Pero, Jack, ano natin yun, natamaan natin yung dibdib. La. Ah. Tingnan natin ha. Kung nasaan na yun. Saan yung baril niya? Kinakailangan natin yung makuha namin. Lahat. Yun ang baril. Yun ang baril niya. Nandun sa baba. Tula, wala na yun. Yun, yung baril, kunin natin yung baril. Kinakailangan natin. Huy! Oh! Yun, putok! Ah! Ah! Oh! Ah! Yun. Pinaputukan tayo. Ha! Baka may tao sa'yo. Sa patang itaas. Hindi naman. Ah! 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 Dito tayo. Ah! Dito tayo sa may kawayan. Ha! Saan kaya banda yun? Gago. Pinaputukan tayo. La, may kasama pa yan. May kasama pala yun. Baka nakarinig kasi nakapagpaputok yung isa. Iniingat-ingatan natin talaga na ano.
Nasaan na yun? Ingat-ingatan natin. Kaya matagal nating tinira kanina. Baka may kasama, siguraduhin natin ba? Ang problema, hindi natin natamaan yung ulo, ng ulo niya. Kaya yun, nakapagpaputok pa. Pero nung nilapitan natin, yun. Tingnan natin, baka gumalaw yun. Di ba sumibat na naman? Delikado pa. Ayan, yun. Kunin talaga natin yung baril niya. Para may magamit tayo. At saka yung kutsilyo ko. Kinakailangan ko makuha. Yan. Hindi pa natin nakikita kung saan yung nagpaputok talaga. Paano ko makalapit dun? Hindi ko ito malalapitan. Yung baril talaga. Ah! Ah! Kapatay! Ah! Grabe. Baka may antik pa dito. Kung nasa ito. Ah! Paano tayo dito? Hindi pa natin nakikita kung saan yung nagpaputok. Sa palagay ko, iba yung putok dito. Parang ano ito? La, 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 ayun. Oh, huy, huy. Ah, para bang ano, mataas sa kalibre na baril. Hindi to 45. Pero hindi naman ano, hindi ba tayo pinaparakan talaga? Yung tinagsa na putok pa rin. Pero parang hindi talaga yun 45. Ang problema, hindi pa natin nakikita. So kapangin natin talaga. Tingnan natin kung saan. Yun! Ah! Gay ka! Yati! La, parang nano ko na. La! Yan. Ito na. Yun. La, la. Doon sa taas. Yun. La. Tura, tura. Kapangin natin to. Yun na, dyan lang ka pala. Yun. Ah! Yun. Ah. Bahala ka dyan. Puntahan talaga kita. La, tura. Yun. Nakita na kita yun. Sumibat, sumibat. Ah, yun. La, sumibat. Ah. Ito yung ano ko. Tapusin ko to. Yan. Sumibat talaga. La. Tura, tura, tura. Yan. Ah. Ah. Tapusin ko kayo ngayon. La. Sana. La.